Tinatanong ni Mary Joyce kung liligawan daw ba siya ni John. Ang birthday niya is September 23, 1994. At si John naman ay September 16, 1999. Yun.
Ay, eto, mas bata sa kanya pero kitang-kita mo rito yung Virgo, ang zodiac sign ni September 16 at si September 23, bagamat Libra ay may pagka-Virgo din dahil kaaalis lang ng Virgo papunta sa Libra.
So, mas bata sa kanya.
Ano ang nangyayari sa ganitong relationship? Hindi ka liligawan ni September 16 dahil yan, mga 16, 1 plus 6, 7, ay mahiyain o hindi siya masyadong aggressive ang personality. Pero kapag may nabuong relasyon sa Libra at Virgo ay sobrang romantic at colorful. Kaya kung gusto mo makaranas ng isang nakakikilig na relasyon, dapat mag-effort ka. Magpakita ka ng konting interest kay September 16 dahil tiyak naman si September 16 ay hindi lang makapagpakita sa'yo o nahihiya lang siya, pero gustong-gusto ka niyan at gandang-ganda sa'yo yan. Kaya lang hindi siya makapag first move. Kaya indirect approach, mag first move ka at kaya ko naman sinasabing ganun, Miss F. Sayang yung relasyon ng isang Virgo at Libra na makakabuo sila ng isang very romantic at sweet na relationship na kailangan maranasan ni September 23 kasi kinikilig siya kay September 12, ay September 16.
Hmm.
Pero ang hindi niya alam, kinikilig din sa kanya si September 16 at sobrang mamahalin siya ni September 16 dahil masarap magmahal ang isang Libra na hinahanap naman ng mga Virgo.
Oo.
Kaya konting push ay magiging colorful at mapupuno ng mga puso ang inyong paligid at magiging masaya Pasko nyo. Kaya ngayon ka lang mag-send ng mga heart, ng mga sweet ano, pero indirect para hindi naman nakakahiya sa pagiging babae mo.
Ayun 'no, oo nga naman, 'di ba? Kasi siyempre dalagang Pilipina, 'di ba, <laughs> maestro?
Oo, kahit na moderno yung mga technology ngayon, siyempre kunwari pahinhin pa rin.